Implementasyon ng universal healthcare at kapakanan ng healthcare workers. Ilan lang po yan sa gustong isulong ng Health Alliance o HEAL Party List. Para pag-usapan yan, makakasama natin live dito sa studio si Doctor Jondi Flavier, ang first nominee ng HEAL P H Party List. Magandang tanghali sa iyo, Doc Jondi. And thank you for joining us.
Magandang tanghali, Cheryl. Ah, ah, hindi joining us eh, kasi ah, binibilang ko dalawang dekada na tayong magkasama.
Ano?
<laughs> Kaya
Oo nga. Baka balikan yung mga kabataan dyan, baka hindi pa nila alam.
Oo.
Pero yes, twenty years na po kami magkasama ni Doc Jondi.
<laughs>
Nasa kabilang estasyon pa po tayo.
Oo. Oh, tawag, ah.
And we called you then the Barrio Doctor.
Ah, yes, oo, sinusubukan, oo.
Doon talaga, yun po ang inyong first love. Yun yung talagang unang tinutukan mo.
Tama, tama. Oo. Kas kasi mahalaga pa rin hanggang ngayon yung ating, ah, nasa laylayan ng ating mga lipunan.
Oo.
Ah, hindi na lang baryo ngayon eh, kung minsan sa siyudad mismo, sa mga, ah, medyo gipit na mga lugar, ang dami pa rin nangangailangan.
Mm-hmm.
Pero yung napansin ko sa dalawang dekada natin magkasama, nung kaagapay ka pa ng pamilyang Pilipino, naging alaga, taga-alaga sa mga kapatid.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, madaya nga kami, kung minsan ginagamit namin yung sagot kita <laughs> galing sa'yo.
<laughs> Okay lang po yan.
Pero sa tagal na yon, ah, maganda naman na meron naman nakikita na pag-unlad sa ating kalusugan, pero kulang pa.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun yung sinusubukan naming tutukan.
I, I feel you, Doc Jondi, dahil nga sa advokasiyang ito, in a way, kasama niyo po ako dito eh.
Ah. Opo.
Dahil nakita natin talaga yung malaking kakulangan and it's pretty frustrating.
Oo.
Ano po, at um, nakakaawa eh. Yung pumupunta tayo sa mga, sa mga lugar, mm-hmm.
Tama.
sa mga isla, na kailangan pa nating ibangka para makarating at makakuha ng uh, tamang uh, pag-aaruga sa kanila.
Lalo na, opo. Ah. Opo.
And I'm sure you continue to see that.
Opo, ah, sa ngayon nga nakakakita, hindi na ako kasi kuminsan nakakahiyang sabihin, kuminsan namamanhid ka na <laughs> sa dami ng nahihirapan.
Oo, kasi... Mm-hmm.
Pero yung kasama namin sa HEAL P H na grupo, ah, maganda kasi ano siya eh, doktor sa mata. Kaya mas malinaw yung pananaw niya.
Mm-hmm.
<laughs> Maganda yung sinasabi niya na kaya siya nabuhayan na ibuo kami, ay yung, oo.
<laughs> Ayun, I was gonna ask that. Paano nabuo po ang Health Alliance Philippines or HEAL P H?
Yes, oo. Yung, uh, naramdaman niya at nakita, ano lang yun, yung mga lumalapit sa kanya na sinasabi na, Dok, sana kung may pera ang pamilya namin, hindi namatay ang aking nanay, o kaya yung iba sasabihin yung aking anak.
Mm-hmm.
So yung perang gano'n na pagkukulang, yun yung parang umantig sa kanyang damdamin na ang daming perang nakakalat sa Pilipinas, bakit merong ganito pa?
Mm-hmm.
So yung sinusubukan namin, ah, maganda kasi sabi nga sa amin ni Professor Orville, yung mga sangkap para sa isang magandang sistema ng pangkalusugan, andyan na. Susubukan na lang natin ibuo-buo. Ang pangunahin dito, yung binanggit mo na universal healthcare o kalusugan pangkalahatan, andyan na yung, ah, batas.
Care. Batas.
Ah, yung pagpatupad na lang ang kulang.
Implementation.
Oo.
And kung titignan din naman po natin, hindi natin maikakaila na malaki naman ang budget na inilalaan po ng ating pamahalaan pagdating sa health sector.
Opo, opo. <laughs> Tama, tama.
Kaya lang, bakit kulang yung nararamdaman? Bakit um, ah, bitin, kumbaga?
Oo.
No? Maririnig natin palagi na ganito ang laki ng pondo, ganito yung ah, ginagawa ng ating health department.
Opo.
Pero sabi nyo nga, yung laylayan, bakit may kulang pa rin?
Oo.
So, nakita mo yan, natutukan mo yan, but for the longest time, you didn't bother to to uh, step step in sa politika.
Oo. Oo.
Bakit gustong sumali o bumalik <laughs> ng isang Flavier sa politika?
Ah, okay. Sige, magandang tanong yan na sana hindi ako multuhin at kurutin ng tatay ko.
<laughs>
Pero sa, sa ating magkaibigan, meron mang eleksyon o wala, meron mang, ah, ah, pagpasok ko sa politika o hindi, tuloy yung trabaho. Kaya ang sinasabi ko, ngayon pa lang, ah, sinusubukan na natin mapatupad ang universal healthcare at yung, ah, mahalaga sa akin ay yung P P P at P P P.
Mm-hmm, yes.
<laughs> Ibig sabihin, yung huling P P P, kilala na natin eh.
Mm-hmm.
Yung pamahalaan nakikipagtulungan sa pribadong sektor, ah, mahalaga yon.
Mm-hmm.
Kasi yung tanong mo na, andyan naman yung pondo, bakit hindi naaabot?
Yes.
Yung una nakikita natin, medyo nag-aalinlangan tayo at, ah, nagdududa kung saan gagamitin yung pondo.
Uh-huh.
Kaya bumabagal ang paglabas at paggamit ng pondo dahil sa may, ah, pag-alinlangan tayo at saka suspetsa.
Alinlangan. Mm-hmm.
So yung nakikita namin na sinusubukan, kung yung pribadong sektor pwedeng mauna na tumulong, tapos sila na yung susubok na makakuha ng mga pondo na andyan, ah, baka bumilis.
Mm-hmm.
Ah, sinubukan namin to ng tatlong taon eh, sa ating mga programa sa family planning, na andun yung pondo ng Department of Health, pero medyo nababagalan silang ilabas.
Yes.
Pangalawa, medyo kapos sa tao. Yung binanggit mong mga human resources o mga health workers, kulang sila sa gobyerno eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So pwedeng nangyayari, una, yung sa pribadong sektor, marami-rami kaming, ah, ah, pwedeng tumulong na health workers. Pangalawa, yung pondo, pwede naming ipauna, i-advance.
Tapos saka na lang kami babayaran, baka bumilis yung proseso. So yung, ah, pwedeng mangyari nga, pamahalaan, pribadong sektor, nagtutulungan.
Mm-hmm.
Yung, yan, <laughs> pwede.
Collab ang tawag ngayon sa bagong term ng mga kabataan, may collaboration.
Ako laba, oo. Yan, yan ang bagets ngayon.
Oo.
<laughs> Kaya ang alam ko yung luma pa eh.
<laughs>
Tapos yung huli at pinakamahalaga nga, yung P P P din, na yung pera, mahalaga kasi sa pagtulong kung maibigay, pero hindi lang sa diretsahang tulong eh.
Mm-hmm. Yes.
Yung mga kagaya mo, napakahalaga yung kaalaman din, hindi lang kalusugan. Si, ah, yung isang profesor nga sa U P na mahilig mangaso, yung nag-hunting siya sa bundok-bundok, yung mga katutubong na kikilala niya, gugulat siya kasi wala siyang, yung SIM niya hindi gumagana sa bundok, pero may internet.
Mm-hmm. Yes.
<laughs> So, o kung meron lang kaalaman na mabibigay, pwede.
Mm-hmm.
So, hindi lang kalusugan, kaalaman, magandang, ah, ah, mahalagang mabayaran ng ating pera. Yung pangalawa, maraming mga andyan na na pagamutan.
Mm-hmm. Yes.
Kulang lang ang suporta para gumanda naman at kuminsan ayaw bayaran ng, ah, PhilHealth o D O H pagkakulang sa, sa standards. So yung paggandahin, mapaganda sana mga pagamutan.
Paano magkaka-standards kung hindi naaabot ng budget? Naalala ko noon, Doc Jondi, may naabot po kami sa Alagang Kapatid na talagang kinakalawang na yung buong ospital sa isang isla.
Okay, ah. Oo.
So talagang hindi na nila mapakinabangan.
Yan, oo. Oo, kaya
So ang tagal ng taon, siguro sabi mo nga, dalawampung taon na tayong magkakilala at ito yung pareho nating uh, binabantayan at advokasya.
oo. Oo.
Pero mabagal yung development.
Opo.
We're not saying that it's not improving at all, but it is very slow.
Yes. Oh, tama, tama.
So kayo po sa HEAL P H, hindi po natin na uh, maikakaila na marami pong party list na ang focus ay health din.
Oo. Oo.
Ano? Uh, mahigit one hundred sixty or almost two hundred party list uh, ang uh, tumatakbo po ngayon at ang pipiliin lang ng isang botante uh, doon sa dalo, may almost two hundred na yon ay isa lamang na party list.
Oo, tama, tama. Oo. Oo. Yes. Tama, tama. Oo.
Ano po ang kaibahan ng HEAL P H doon sa ibang mga party list na ay focus ay health?
Oo. Okay. Sa atin na magkapatid at magkasama na matagal, yung siguro napakagandang, ah, kaibahan ng, ah, HEAL P H na party list ay, ah, meron mang eleksyon o wala, andyan kami na papatakbuhin tong programa at pag-asa na pwedeng makatulong. Halimbawa, yung isla na sinabi mo, pag politika yung magdidesisyon, isla ko, konti tao dyan eh.
Hmm.
So, hindi mo bibigyan ng pondo. Pero yung HEAL Party List, uh, yung HEAL P H, lalo na yung nagbuo nito, ang pananaw, pribadong sektor nga ang pwedeng pumasok dyan. Kasi kung gagamitin mo politika, kulang ang boto, hindi tutulungan yan. <laughs> Kung gagamitin mo yung budget, kulang ang budget, uunahin sa mas maraming tao.
Mm. Sasabihin na makikinabang.
Yan. So yung mga...
Pero Pilipino rin naman sila eh.
Oh.
'Di ba?
Yes, tama.
Bakit kailangan pagkaitan?
Oo. So yun yung uh, kaibahan ng konti na may eleksyon man, manalo man o hindi, yung pag-asa na magtutulungan ng pamahalaan at yung pribadong sektor, andyan pa rin.
Mhm.
Kahit wala kaming <laughs> Congress rep, andyan kasi yung kampanya para sa pagtutulungan.
Mhm.
So yung, yun ang medyo iba na babalik din ako sa iyo, Cheryl, kahit hindi ako makapasok sa party list.
Mhm. Ano?
Kasi yung, uh, yun, tutuloy pa rin eh.
Patuloy natin. Yung, uh, itutuloy natin yung ating pag-uusap on this.
Kaya,
Pero um, I think kasi when you say party list, it has to be represented.
oo.
Sabi nga, although sinabi nga po ng Korte Suprema na hindi naman kailangan bahagi siya nitong marginal, marginalized sector.
Ah. Oo.
Pero ano, pero at least knowing that you're the first nominee, second nominee is uh, Oo, uh, may Usec Eric Tayag or Doctor Eric Tayag na um, kayo po ay sa ilang dekada, <laughs> uh, medyo sasabihin natin na nakikita yung edad, ano, pero yung tagal na pag uh, kakaalam, yung talagang kaalaman doon sa problema sa health sector ay talagang naroon po kayong dalawa.
Oo. Si uh, Secretary Eric Tayag. Uh, ah, uh, ah, hindi lang kami dalawa.
Which is good.
Kasi lima ang naandyan sa partido namin.
And they're all, you're all doctors?
Uh, hindi lang doktor, pero kasama ng uh, kagarawan, kagawaran ng kalusugan ng D O H na matagal. Andyan siya, andyan yung uh, naging direktor ng pinakamalaking ospital sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Madalas kasi akala nasa Metro Manila, pero nasa Davao area yung uh, Southern Philippines Medical Center.
Mm-hmm.
Kasama namin si Doctor Busuego. Kasama din namin yung mga ibang uh, uh, tumutulong, yung naging direktor ng Bureau of Health Services and Facilities, kabisado kung ano nangyayari, mga naging uh, kasama ni Dad sa Office of the Secretary of Health at yung ilan pa mga direktor, andyan sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hindi lang health kasi pagka problema ng kalusugan, hindi lang health worker.
Hindi. Mm-hmm.
So may kasama kaming dalawang general <laughs> na magaling magtingin ng uh, pag-deploy at pagka-basa uh, sa komunidad.
Mm-hmm, mm-hmm.
At ang pinakamaganda, malinaw ang aming pananaw kasi meron kaming tatlo eh, na manggagamot at doktor sa mata.
Yes. Opo.
<laughs> Kaya andyan din sila. Meron kami mga kasama sa health promotion at media. At higit sa lahat, meron kaming mga kasama na nasa private financial sector na kabisado nila yung kumikita at uh, nakakatulong sa pribadong sektor.
Ah, sinusubukan namin silang ihikayat na sa pagtulong sa pamahalaan, sa gobyerno, baka pwedeng ah, tuloy pa rin ang negosyo pero hindi kailangan pagkitahan na malaki.
Mhm. So kung kayo po ay palarin ang HEAL P H sa Kongreso, ano ang unang-una?
Opo.
I'm sure mahaba ang inyong listahan, pero ano yung priority nyo, top three priorities na gusto nyong matutukan sa Kongreso?
Listahan, ah. Okay. Ah, yung maganda, hindi mahaba yung listahan namin.
Mm.
<laughs> Kasi ang pananaw namin, andyan na ang universal healthcare, ipatupad lang yan. Ah, yun yung una. Pero yung susunod din, yung tatlo nga na sinabi namin, na sana yung pera mabuo para ma- mas madaling maabot kung may advance yan o hindi.
Mm-hmm.
Sana mapaganda, mapaganda natin ang ating mga ah, pagamutan na andyan na, lalo sa mga lugar na hindi naaabot masyado. At yung huli, yung pagtutulungan na, na baka pwede na puntahan ang mga lugar na kinukulang sa serbisyo. Eh maganda doon, nagsisimula na yung ating pamahalaan eh. Di ba merong ah, lab, ah, yung mga laboratoryong umiikot, may mga kung anong bus, pero ilang daan lang yan eh.
Mm-hmm. Mga mobile clinics?
Yan. Ah.
Oo, mga...
So yun yung ah, pangatlo at huli naming ah, susubukan na mas marami ang ah, paraan para abutin yung mga, ang tawag sa D O H, G I D A, eh, Geographically Isolated and Depressed Areas, yung mga hirap, mga nasa laylayan, yun yung susubukan tutukan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Napansin ko tuloy yung numero mo.
Ah.
Kala ko candidate sa Mister Philippines. Eh. Pero ano na pala, ang nakapag, uh, nakapag ano na, nakapag-draw lots na, no?
Oo, sa lotto.
Ang uh, mga party list. <laughs>
Akala namin na yung mas malaking numero, milyones ang makukuha. <laughs> Kaya ano, one five two.
So ang HEAL P H ay one five two.
Yes. Ah.
Oo, kasi ganun po ngayon ang kalakaran. Well, the past elections also, because sa dami po ng um, uh, party list. At nakita din nila na yung uh, karamihan ay letter A. Kasi nga naman para una, 'di ba?
<laughs> Unahan, unahan sa harap.
Kung kung ano po 'yan, um, alphabetical order.
Ah. Tama, tama.
Pero ang uh, party list po ay uh, pipili ka ng numero.
Ah. Tsaka para matanda mo, Cheryl, alam mo naman yung height ko. Ano, isang five two lang ito.
Height mo?
<laughs> Kung si Dadang nakakatabi mo, isang four eleven yun eh.
<laughs> four eleven. <laughs>
Kaya one five two. Kaya ng konti.
At least mas matangkad ka kay Sec ng konti.
Pero sabi niya mas gwapo daw siya, kaya malas.
Ay, wag na nating ano yon.
Kaya <laughs> ipaglaban na.
Wag na nating uh, paglaban yon.
<laughs> Sige.
Again, thank you for joining us.
Salamat na marami.
Um, Doctor Jondi Flavier, ang first nominee po ng uh, number one five two HEAL P H Party List.
Okay, mabuhay po kayo.